Ako po si Ginang Aida Rivero Manicio, asawa ni Federico Ramos Manicio. At uh, ako po ay nandito ngayon sa opisina ni Congressman Gus Tambunting upang kunin po ang aking G L na hiningi para po sa asawa kong nasa ospital. Dinala namin sa ospital kasi hindi na siya nakakakain. Pagdating po sa ospital, kinonfine na siya kaagad. Gawa lang po nung, sabi nung una nung doktor, acid reflux lang. Nung nalaman namin, meron na siyang iba't ibang sakit. Nagkaroon siya ng P T B. Parang milit to sa ano sila eh. Sinasabi nila na resistance na siya sa gamot. Sa ngayon, nasa ospital siya, i-endoscopy po siya ngayon. May nagsabi po sa akin na baka pwede ka humingi ng tulong kay Kong, sabi niya. Sabi ko, sige, tatry ko na humingi. Pero actually, meron naman kaming ibang nare-receive na financial galing kay Kong. Diba yung sa student, nakakakuha naman kami. So, tinry ko lang po na, ano, kung ma-approve or what. Hindi ko na po in-expect na ma-approve na, ma-approve yan siya. Thank you. Thank you talaga. Napakalaking tulong po. Para po kay Kong, uh, syempre, good luck. Kasi syempre, pero syempre, dun tayo sa alam nating nakatulong na. And maraming salamat po talaga dito sa G L. Sana po ano, manalo siya ulit para mas marami pa po siyang matulungan.